Papunta pala kami ng Philippine Embassy ngayon dahil mag apply nga yung asawa ko ng visa niya papunta ng Pinas. Sumama nga kami ng mga anak ko kasi nga sabi ko gusto kong sumama kasi may mga nagtitinda doon na Pinoy sa harapan ng Philippine Embassy, kaya sabi ko sasama kami. At dahil wala nga bakanting parking sa tapat ng embassy ay dito kami sa malayo nagpark. Tapos nadaanan namin tong mga manok na yan at tuwang-tuwa na naman nga yung mga anak ko, kaya sabi ng asawa ko, sige mamaya pupunta tayo ng zoo. Naglalakad na nga kami papunta sa embassy. Ayan, ganyan ang itsura namin pagka lumalabas kami, lagi silang sa papa nila nakaukyabe. Andito na pala kami sa loob ng embassy. Tapos ayan, nakita ko yung salamin dito. Ay, ang ganda, pak na pak. Sabi ko, hindi kita yung mga bakas-bakas ko sa mukha at saka yung mga naguhunos ko sa mukha. Kaya ayan, napabideo ako. At habang naghihintay pala kami matawag yung asawa ko, ay si Usman naman biglang nagutom. Utom-utom daw siya. Kaya <laughs> ayan, sabi ko, halika kako, bibili tayo sa labas. Maraming mga Pinoy dito na nagtitinda ng mga puto, ayan, mga kanin. Pero ang binili ko lang ay itong ang beef tapa. Tapos, ayan, bumili rin ako ng turon, saka itong toge, saka puto. Ang bibilhin ko lang talaga kanin, saka itong ang turon. Eh kaso, yung mga kabayan nga, sabi, ate, bili ka rin sa akin. Ate, bili ka rin sa akin. Eh syempre, alam mo na kabayan, ade, bilan na rin natin, di ba? Ang presyo pala ng beef tapa ay 20 dirhams nga. Tapos yung mga kakanin ay 10 dirhams. Hindi pala ako makapag-video sa loob ng embassy kasi nga baka bawal. Tapos hindi ko rin ma-video yung mga nagtitinda kasi nga bawal din. Sa mga nagtatanong pala kung paano nag-apply ang asawa ko, ang ginawa niya muna ay nag-submit muna siya ng mga papers niya through online. At kinabukasan nga lang ay naka-receive na siya ng message na may appointment na siya para dalhin niya lahat ng papers niya sa embassy. Tapos may nagtatanong pala sa akin tungkol sa invitation letter nga. Ang sa akin kasi, ang ginagawa ko lang, ang turo sa amin sa consulate ay handwriting ko. Tapos to consulate, ganyan lang, ako po si ganito, asawa ni ganito, kami po ay magbabakasyon sa ganitong buwan sa Pinas, ganitong lugar, ganito. Tapos ayun, pirma lang, okay naman na, pero hindi ko lang alam sa iba ha, lalo na kung boyfriend, girlfriend, hindi ko lang alam kung kailangan pa ba ipa-attorney, pero sa akin kasi ganun lang, handwriting ko lang. Pero kung ako sa inyo talaga, kung meron kayong boyfriend na gustong magbakasyon nga sa Pinas, sabihin nyo na lang ay tourist na lang. Huwag nang sabihin na may kilala sa Pinas na pupuntahan para hindi na need ng ganyan-ganyan na invitation letter. Ang hinanap lang naman sa asawa ko ay NOC, bank statement, saka marriage contract namin. Tapos ticket, tsaka syempre yung passport niya na may visa. Ganito pala ang itsura dito sa labas ng embassy. Ayan, yung mga nakaupo na yun, ando yung mga nagtitinda. Dati, ala pa mga bahay dyan, pero ngayon may bahay na. Tapos ayan yung Philippine Embassy. Si Usman nga, ito ang tuwa dito sa toge. O, sarap na sarap siya. Kaso, sa suka, nangangasim. <laughs> Kinikilig sa suka, oh. Sarap na sarap nga siya dyan sa toge. Ang sabi niya nga sa akin ay favorite daw niya. O, tingnan mo na may reaction ni Usman.
Hindi ko malaman kung ano ba yan, nasasarapan o ano. Tapos ang sabi niya sa akin, "Mama, kakainin ko to pero hindi ko na isasawsaw sa suka." Kasi nga maasim yung suka, di ba? Tapos sabi ko, "Oh sige, kainin mo na, wag mo na isawsaw sa suka." Kaya ayan, oh, okay daw, sarap daw, sabi niya sa akin. Pagkatapos nga kumain ni Usman, pumasok kami ulit sa loob. Sakto naman, nakasalubong namin sila Adeel at si Mariam, tapos na sila. Baka pala maraming kulang ako nasabi dito sa video na to tungkol sa pag apply, ay panoorin nyo na lang sa video ng asawa ko na Adeel Family Vlog. Andun lahat ng mga hinanda niya kung paano siya nag-apply para mas maintindihan, lalo na sa may mga boyfriend niya na Pakistani, may Urdu din doon na salita siya, may English. Papanood nyo na lang sa mga jowa nyo, asawa nyo, para mas maintindihan nila.